Good morning! Ngayon ipapakita ko sa inyo ang mga variety na aking tanim na saging. Yan, katulad nito. O yan. Mayroon akong red banana. Yan. Ito, very rare ito na klase ng saging. Kulay pula. Matamis ito, parang lakatan din ng ano, ang kanyang lasa. So yan. Marami akong puno nito ng red banana. So dito naman ay mayroon akong ito ang green naman na ano to variety. Parang ano to? Parang lakatan na ang lasa nito. So yun. So yan. Tapos doon sa kabila, marami pa akong tanim. Yan ang red banana, mga karanso. So yan, parang bihira na makakita niyan. So yan, ang variety ng banana ko rito, napakarami. Mm. Yan mga karanso. Yan. Yan mga karanso. Ang ano to, latundan. Ibang variety naman ng saging ko. Yan o. Namunga na. Kailan ko lang tinanim ito karanso. O yan o. Dito lang ako nagtanim muna sa sa gilid ko. Yan. Yun o, may mga bunga na. Ito naman sa linya na to, puro to lakatan. O. Ito. Lakatan nito mga karanso. So yan. O yan o, mga karanso. O. Itinanim ko to mga ano pa lang. Wala pa isang taon. Yan. Magwa one year pa lang. So yan, dumami na lang suhi. O yan. Ganyan, ito mga lakatan ko. Hanggang doon yan. Yan. Yan mga karanso. Tara. Yan, hanggang doon yan mga tanim ko saging. Yun. Yan, ayan, hanggang doon, karanso, mga tanim ko saging. So, mag-extend pa ko hanggang doon sa ano, sa ano, labas. Yan. Yan mga karanso. Ito ang ano mga karanso, yung tanim ko ano. Yan. Ito. Ito ang red banana. So, ang red banana ay pula din ang kanyang puno, oh. Yan. Yan. Ito ang red banana. Pag namunga yan, ay pula rin, oh. Tulad nito. Yan, oh. Yan, red banana rin to. Yan. So, iba siya. Ah, pula rin ang kanyang puno. So, thank you mga karanso. Thank you for watching.